Ayan. Maaari bang tanggalin mo ang nilagay mo sa kanya? Tatanggalin mo na. Ha? Parurusahan kita sa katawan na yan. Salvum factum nobis igrosum atardar kas pactus sikatusi. Parusahan ang namiminsala sa nilalang na kay Jennifer B. Pascual. Kaya inuutusan kita sa ngalan ng Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat. Tanggalin mo, aprosam amin nga bagi. Ha? Ikkatem amin nga saksakit ni Jennifer B. Pascual sa pamamagitan ng katawan na yan. Tanggalin mo, ikaw na espiritu na mamapinsala. <coughs> Pwede bang makausap ka? Bakit mo pinipinsala ang taong ito na si Jennifer B. Pascual? Galit, inggit? Ha? Galit, inggit? Sagot! Oh, ayaw sumagot kasi kamag-anak ko. Nahihiya. Pagagalingin mo na. Ha? Pipigain talaga kita. Pasalamat ka, matanda tong sinaniban mo, ha? Pero hindi ko masyadong papagurin ang katawan nito. Sige, tanggalin mo na lahat ng nilagay mo. Bilisan mo. Hindi ka pwedeng magtagal sa katawan na yan kasi matanda na ito, ha? Sige. Tapon mo sa baba. Balik mo kay Satanas. Oo. Galit pa yata. Ano, may galit ka ba o may inggit ka o talagang kursunada mo lang na paglaruan si Jennifer B. Pascual? Ha? Galit, inggit? Ha? Nagalit ka o nainggit ka? Sagot. Adina, Amartika, Amatona, Mabilona. Pamarusa ng Amang makapangyarihan sa lahat sa mga mangkukulam. Ay pumapatay ako ng mangkukulam pag hindi ka umayos. Exacta demit igulong pinakuan ko. Pakuha ng mata ng mangkukulam na ito para di na makakita at mabulag sa ngalan ni Yahweh. Bulag ka, mangkukulam ka, saan ka man naroon. Oh, nahuli ko na ang iyong espiritu. Hindi ka na makakatakas sa katawan na ito. Kinulong kita dyan, nakapako, nakatapos ka na. Sige, pagalingin mo. Gagaling na yon, ha? Pagagaling mo na. Sagot. Ha?
Opo.
Sumagot ka ng maayos.
Opo.
Gusto mo pugutan kita ng espiritu? Isang tanong, isang sagot. Anong kasalanan sa'yo na mabigat? May atraso, wala? Galit, inggit? Galit, inggit, sagot! Ikaw ba may galit, inggit?
Inggit.
Sumagot ka ng maayos pag tinatanong ka ng mangkukulam ka. Alam mo maraming pasyente. Bilisan mo tanggalin yan, ano? Anong kinainggitan mo? Trabaho, pera, kayamanan, o anong dahilan mo? Anong dahilan?
Magandang trabaho.
Siguro, kaya may magandang trabaho, eh, nag-aral at nagsumikap. Kaya may magandang trabaho, ano? Eh, ikaw, tularan mo. Magsumikap ka para umasinso, may makain ka. Puh! Hindi yung puro pangungulam ang inatupag mo sa ibabaw ng mundo, ha? Ngayon pa lang, hawak ko ng buhay mo, mangkukulam ka. Nasa akin na kung papatayin kita o hindi, ha? Ah, ano, ilan na pinatay mo? Magsabi ka ng totoo, ilan na pinatay mo, mangkukulam ka? May pinatay ka na? Ha? May pinatay na? Ha? Meron na? Ano ka, mangkukulam ka, mambabarang? Ha? Mangkukulam, mambabarang? Sagot!
Mangkukulam.
Ah, huling katanungan ko sa'yo bago kita patayin, mangkukulam ka. Kamag-anak ka, kapitbahay o malayo ka? Kamag-anak, kapitbahay, malayo?
Kamag-anak.
Di ba? Alam ko ng kamag-anak ka kasi kanina binasaan ko na to ng palad. Ano? Nais ko lang makumpirma kung talagang kamag-anak ka o kapitbahay o malayo gumagawa. Kapitbahay ka. Kapitbahay, malayo ka?
Layo.
Malayo ka. Iyon ba'y talagang wala, may sakit sa physical o talagang ikaw ang gumagawa ng sakit ng karamdaman niya? Ha? May sakit spirit, ay, physical o wala?
Aray, aray, aray.
Si Jennifer. Ah, si Jennifer B. Pascual. May sakit sa physical o wala?
Wala.
Ikaw talaga ang gumagawa?
Opo.
Ha?
Opo.
Nakadikit lang ang kamay ko? Oh. Ha?
Opo.
Bakit? Nasusunog ka? Nasusunog ka sa kamay ko?
Opo.
Ha?
Sakit po.
Masusunog ka? Malakas ba ang kapangyarihan ng Ama? O, hindi ka ubra, hindi ka ubra sa Diyos Ama. Mangkukulam ka. Hanggat merong pipigil sa kademonyohan mo. Ano, papatay mo ba yon si Jennifer? Papatay mo?
Hindi po.
Ha? Hindi, dahil ikaw nang papatayin ko ngayon. Ha? Sinungaling ka eh. E paano kung hindi ko nagamot yon? Akala mo makakaligtas ka kahit wala yung pasyenteng talaga? Ha? Kaya kitang tawagin, ikaw na mangkukulam ka, saan ka man naroon. At makukulong ang espiritu mo sa katawan kung saan ko gustong pasapiin, ha?
Aray po.
Sige, pagalingin mo. Gagaling na yon.
Opo.
O, sige, bilisan mo. Dalawang kamay mo. Huwag na huwag ka magmumulat. Bubulagin kita. Baka makuryente ka. Sige.
Yagurin mo, itapon mo sa baba, ibalik mo kay Satanas. Lahat ng mga sakit, sumpa.
Opo.
Lahat ng mga lason. May pinakain ka ba sa kanya? May pinainom? Anong ginawa mo? Bakit nagkakasakit na siya ngayon? Isang taon nang mahigit na pinapahirapan mo raw. Ha? At galing na rin sa doktor yan, marami nang ginastos. Eh, wala naman palang sakit sa physical. Eh, kinukulam mo pala, ano? At meron na rin gumamot sa kanya. Salamat ka, hindi nanghuhuli yon, mananawas lang, ha? Paano nga, nakatapat ka ng katulad kong mga pumupuksa ng mga mangkukulam? Katapusan mo na ngayon dito, nagpahuli ka pa. Lahat ng mahuli dito, hindi na kayo lalabas ng buhay dito, mga mangkukulam kayo, ha? Walang lalabas na mangkukulam na buhay dito. Mamamatay na kayo. Sige. Yun ay katapusan nyo na. Bata, matanda ka pa, kumukulam? Bata, matanda? Sumagot ka, sampal.
Bata po. Bata pa.
Ilang taon ka na? Ilang taon? Bilisan mo, nagugutom na ako. Hindi pa ako nang-umagahan, ha? Hindi pa ako nagkape. Oh.
Mga 60 po.
Kahit kumukulo yung tiyan ko, ayan, dahil mayroon nagpagamot, inuna ko munang gamutin to, ha? Sige. Kain na nga ako. Papakainin ko muna yung mga gabay ko para lumakas. Bilisan mo. Mantay ako. <laughs> Yung asawa niya, nilagyan mo? Si Jocelyn, eh, Jennifer. Yung asawa, anak, nilagyan mo, hindi?
Hindi po.
Si Jennifer lang. Alam mo na ba kung anong nangyari kay Jennifer sa ginawa mo? Alam mo?
Opo.
Ha? Mahinang mahina na? Mahina na, hindi na makapunta dito.
Makapunta na.
Ha?
Pero hindi siya nakakabangon.
Pabangunin mo, ha? Ngayon na. Babangon ngayon na. Ha?
Opo.
Ibigay mo yung halamang gamot na ipanliligo niya sa buong katawan. At ipanghinom. Ibigay mo. Isa. Pag ibigay mo, sasampalin kita. Tingnan mo. Ibigay mo yung halamang gamot. Ano? Magsasalita ka, hindi? Bibilangan kita to, pupugutan na kita. Ha? Pag ako nagugutom, talagang masama akong magalit. Sige. Anong halamang gamot bigay mo? Anong halamang gamot? Wala? Ha? Ang tigas ng ulo mo, ha? Gusto mo pa bang mabuhay o tatapusin na kitang mangkukulam ka? Anong halamang gamot? Wala?
Sige, pagalingin mo. Bilisan mo. Marami pang pasyente. Tapos, baba lahat. Wala kang pinakain kay Jennifer? Wala? Meron. Hindi mo ba nakuha ng gamit na dinadasalan mo? Anong ginawa mo sa kanya? Palibad hangin o dasal, ritual? Ha? Hindi nasagot itong mangkukulam na to, ah. Gusto mo pa yata makuryente. Pag tinatanong ka, sumagot ka, ah? Sasagot, hindi. Ha? Patayin ang mababinsalang mangkukulam to sa kanyang kinaroroonan. Durog. Tapos ang laban. Sanctus Deus, Sanctus Fortis, Sanctus Mortalis, Miserere. Tinatawagan ko ang espiritu ng taong ito upang bumalik sa kanyang diwa. Gising, Nay. Good. Hinga ng malalim. Anong nangyari? Anong nangyari? Nakatulog? Tulog si nanay. Yan, nahuli, mangkukulam. Nahuli. Paliguan mo po si kuan, ah, si Ate Jennifer ng dahon ng 27 na atis saka 27 na tanglad, ano, barbarani. Yun lang papaligo niya, ano. Tapos iinom. 9 na araw na iinom, 9 na araw na maliligo.
Yun din
Na walang patlang, ah, sunod-sunod.
Yung pampaligo niya.
Ayan, thank you po sa lahat na nanonood.